What's up mga kapampam? Panibagong kalokohan na naman, Jordan! <laughs> So ayan, ayusin muna natin yung gagamitin nating stage. Este gagamitin ko. Yan, manood lang kayo dito ng aking gagawin. So stretching muna tayo. Kasi alam mo yon, yung napanood mo yung premyo na napanalunan ni Carlos Yulo. So parang gusto ko na rin palang maging gymnastic. <laughs> Baka manalo din ng gold eh. Maging million-millionaires tayo dito. Million-millionaires. <laughs> Maging, okay, stretching, stretching. Oh, galaw-galaw ang mga buto-buto. <laughs> At baka nirarayuman na. <laughs> Okay, ang mga ulo. Yan yung ulo kong mayroong pang naipit yatang ugat. Medyo sumasakit pa yan, pero para lang sa inyong kaligayahan at kasiyahan, ako ay gagawa na naman ng kalokohan. <laughs> So ayan, ihanda ko muna ang aking ditong mahiwagang kutsyon. Siyempre, yan ang ating gagamitin pang ano, jumping, jumping. Whoop! Whoop! <laughs> Ang susunod na, Carlos. Carlos. Carlos? <laughs> Carlos Siraulo. <laughs> Wait lang, ayusin ko yung camera ko. Whoop! Oh, ha? <laughs> Oh, ganyan ba yon? So, baka mga sa two thousand fifty, maging ano na tayo, um, gymnastic. I-, ipanglaban na sa ano, ipanglaban na sa Olympic, di ba? O, di ba? Practice, practice, practice may, makes perfect. Yan, nabubulol na tuloy ako eh. Ang hirap kasing mag, mag voice over na nakahiga ka. Eh. Toing. <laughs> Anong ginagawa mo? So, ayan, sa ating gold medalist, Carlos Yulo, congratulations. At siguradong maraming na-inspire at gusto ngayong maging gymnastic. O, di ba? O, ang galing ko. Yes! O, ha? Ang ending, halhal. Ayan.
Nakakapagod. <laughs> Ano ba? Kailangan inom ako. Pagod. Ayan. Hindi po madali gumawa ng content, ha? Nakakahalhal, nakakapagod, nakakauhaw. <laughs>